Doon na ako maglalagay niyan. Ano, mahirapan ko man ng pera. Alright. Ito pa. And then sa tayo nito. Hey, tas ng araw. Mawa Gaming. Good morning guys. So yun, no, kaka-out lang natin kaya tayo sa work. It's eight A M Alright, welcome back to BernsMoto guys. So yun, uh, uh, for today's video, uh, basically uh, ginawa ko tong video na to para uh, i-share ang isa sa uh, pinakabagong um, upgrade na ginawa ko sa motor ko. So technically sa P C X natin guys, itong si Colossus, uh, one year and a half na siya. Hindi tayo, hindi pa tayo nagpapalit ng uh, rear shocks. So yung rear shocks natin is yung um, stock pa rin. Pero this time uh, nakabili ako. Uh, nakabili ako ng bagong shock. And uh, almost a week ko na rin siyang ginagamit. So gusto ko siyang gawa ng review kasi gusto ko siyang share sa inyo guys. Um, binili natin shocks ngayon. Uh, this is the Race Power uh, Premium R Plus Series. So ito yung shock nila ng Race Power na walang baso. So para din siyang um, basic um, shocks. Pero maganda rito, um, ito kasi guys, meron tong adjustable rebound at saka preload. So ito sa taas, ito yung preload, and then sa rebound andito sa ilalim. Ito yung na-adjust, pwede mo siyang lambutan, pwede rin tigasan. And then at the same time, um, itong particular na shocks na to guys, uh, ginamit ko pala dyan yung ano, yung heavy duty na spring. Kasi meron yung uh, kasamang spring. Nung binili ko siya, uh, yun yung malambot. Pero since uh, mabigat tayo and then madalas tayo mag-rides na may top box, pinili kong gamitin yung heavy duty o yung pang, pang mabigatang spring. Alright, so yan na, Roxas Boulevard na tayo guys.
So kaya ako gustong i-share yung shock na to guys kasi yung pagpapalit ng shock kasi hindi ako masyadong fan yan eh, sa totoo lang. Para sa akin yung shock kasi na stock usually uh, maganda naman yan sa brand ng Honda, maganda yung stock ng Honda. Pero yung sa stock shock ng P C X, actually after a year nung ginamit ko siya, doon ko napansin na medyo matigas na siya, tsaka medyo makalampag na. So kaya ako nag-decide na magpalit ng shock. And then uh, yun nga, since namamahalan ako dun sa shock na di baso, naghanap ako ng brand na uh, kahit na wala siyang baso, eh alam mo yun, quality din, tsaka maganda talaga yung benefits kapag na-install mo na. So ito yun, ito yung napili natin. Yung sukat pala ng shock natin guys, ano to, three hundred sixty-five millimeters. Ito yung stock na sukat ng um, P C X one sixty. Actually bago ko to in-install, nag-try din ako ng shock na ano eh, yung three hundred thirty millimeters, pero hindi ako komportable kasi parang ang baba masyado ng P C X. Hindi ko siya ano, hindi ako fan ng lowered na ano na version ng P C X. Kaya pinalitan ko agad, naghanap talaga ako ng three hundred sixty-five millimeters. Hindi pasok sa panlasa ko yung looks niya kapag naka-lowered eh. Parang feeling ko ang, ang tagtag. Alam naman natin na yung P C X guys, ano eh, lamang, lamang ang fairings sa P C X. 'Di ba? Covered to ng fairings eh. So kapag yung shock mo eh hindi masyadong maganda at yung matagtag na, kawawa yung ano guys, kawawa yung fairings. The worst, mabasagan ka ng fairings, mas malaking gastos yun. Kaya yun yung ano, yun yung mga isa sa mga reason kung bakit uh, kailangan mo i-consider yung ano, stock na sukat na shock ng P C X one sixty. Alright, so on the circle na tayo guys. Papunta tayo ng ano ng uh, Navotas. So doon ko siya itetest guys, doon sa medyo malubak na part para mas makita natin yung laro, no. Itatanggalin ko yung camera, lalagay ko doon, itatapat ko doon sa gilid ng tambucho mamaya guys, para makita natin yung performance talaga ng ano, nung shock mismo. Makita natin yung laro. Alam naman natin dito sa uh, dito sa pier, maraming truck dito. So yung mga lubak, kahit sabihin mo iniiwasan mo, sumusulpot na lang yan eh. So pakita natin sa inyo guys. Ay, makikita nyo lang sa video, no. Ay, may mga humps din dito na mga dadaanan, tsaka hindi rin kasi talaga tuwid yung kalsada rito. Pero kung mapapansin nyo sa video guys, hindi siya ganun katagtag.
Maganda yung ano, maganda yung laro ng shock. Tsaka na-adjust to. Uh, sa, sabi ko nga, pwede mo siyang lambutan, pwede mo siyang tigasan. So technically kung gusto mo na medyo makapit or matigas yung ano, yung access nung gulong mo sa ano, sa kalsada, yeah, pwede mo siyang iset sa matigas para pagbira mo ng gas, arangkada agad, di ba? Kung meron ka namang uh, angkas na mabigat, ganoon din, pwede mo rin siyang i-adjust. At the same time, makokontrol mo yung rebound. Pwede mo pabagalin yung pag, ano, pagbalik ng spring. Ano maganda rito? Versatile siya guys. Gilid tayo. Lipat natin yung camera. Hanap tayo ng safe place. Ayun. Pucha, ang intense na na. Nakita nyo yan guys. Nilagay ko siya sa ano, tinapat ko yung uh, GoPro natin doon sa gilid ng tambucho mismo. Uh, nasa ibabaw siya ng tambucho. Meron na akong uh, uh, clip-ons na uh, mount. Tapos ninapat natin siya doon sa shock. So kita nyo naman guys, tumatakbo tayo na mabilis lang guys, uh, around sixty to uh, seventy ang takbuhan natin. And uh, yun, nilaban natin siya doon sa lubak. Medyo kinabahan nga ako eh. Ano naman na baka mahulog yung GoPro natin. Pero yun no, nandito na tayo sa um, crossing ng Happy Land, Tondo.
Ang intense nun. Tapos yan, dito. Kaya ma-, ma-, makikita nyo naman guys, malubak dito, lalo yung mga dumadaan dito guys, alam nyo kung gaano kalubak tong lugar na to. Tapos ito naman yung takbo natin, oh. Diba? Pero makikita nyo sa video, hindi siya ganun katagtag. Kaya dito pa lang makikita mo na yung performance nung ano eh, ah, nung shock. Kaya maganda talaga siya. Ang daming truck dito. So yun guys, no, product na feature natin for today's video is yung, ah, Race Power R Plus Premium. So ito yung ano, ah, ito yung version na walang baso. Ito yung may preload adjuster tsaka rebound adjuster. And then, ah, yung shock pala na to, ito talaga yung ano eh. Ah, ito talaga yung designed. Ito yung design for street guys. Ah, I highly recommend tong product na to. Again, this is not a sponsored video, pero Race Power baka naman, di ba? And then this is, uh, the one that, uh, you can consider. Alright, maganda tong brand na to. So ang akin lang naman sana lang is tumagal. Yun na lang siguro yung pinaka, uh, boundary or yung, uh, critical point na titignan ko rito. Sana tumagal yung shock, yung durability niya. Uh, but the performance para sa akin, uh, happy ako. Nabili ko to, uh, ulit sa halagang, uh, four thousand two hundred pesos. So I think that's it, Pansit. Uh, maraming maraming salamat sa sumubaybay up to this point ng video. Uh, there you go. Yan ang ating honest review para sa Race Power Shock Absorber Premium R Plus. Uh, again, please don't forget to like, share, and subscribe to our channel para sa suporta. Maraming maraming salamat po. Again, this is Bernie ng BernsMoto. See you sa susunod na video. And let's check kung ano pang marireview natin. Peace out. Let's go!